Maligayang pagdating sa Kwentong Bibliya. Ito ay posible na narinig mo ang pangalang Muhammad. Para sa mga hindi alam, si Muhammad ay ang tagapagtatag ng Islam, ang Islamikong relihiyon. Sa video na ito ay ating saklawin ang pinagmulan ni Muhammad at pag-usapan ng kaunti tungkol sa ang Islamikong relihiyon. Kaya kung hindi ka pamilyar sa pinagmulan at kasaysayan ni Muhammad, inanyayahan ko kayong lahat na panoorin ang video na ito. Hanggang sa dulo, ito ay magiging mahusay kung maaari na din iwanan ang iyong komento, mag-subscribe sa channel at ibahagi sa iba upang maaari din nilang malaman ang pinagmulan ni Muhammad at Islam, ang relihiyon ng mga taong Arabo. Tamasahin ang nilalaman ng channel na ito, ang pinagmulan at kasaysayan ni Muhammad. Sa Arabe si Muhammad, mas kilala bilang Muhammad, ay isang Arabe na relihiyosong panlipunan at pampolitika leader at ang tagapagtatag ng Islamikong relihiyon. Ayon sa Islamic doctrine, siya ay isang propetang binigyang inspirasyon ng Diyos upang mangaral at kumpirmahin ang ipinadala ang monoteistikong pagtuturo sa pamamagitan ni Adan, Abraham, Moises, at Jesus pati na rin ang iba pang mga propeta. Sa Islam, ito ay pinaniniwalaan na ang selyo ng mga propeta si Muhammad pinag-isa sa Arabia sa ilalim ng isang solong Muslims na may Quran at ang mga turo at mga kasanayan na bumubuo ng batayan ng Islamikong relihiyosong paniniwala. Siya ay nagsimula sa paligid ng 570 AD sa lungsod ng Mecca na matatagpuan sa Riyadh. Ang kanyang ama ay si Abdullah ibn Abdul Madalip, anak ng Quraysh tribo leader. Abdul Matalab ibn Hashem ay namatay ng ilang buwan bago ang kapanganakan ni Muhammad. Abdul Madalip ay isang kilalang leader sa Mecca at ang pinuno ng Hashemite clan bago siya nahalili ng kanyang anak na si Abdullah. Siya rin ang responsable para sa muling pagtatayo ng Kaaba, isa sa pinakasagraduhan na mga lugar sa Islam. Pagkatapos na nasira sa pamamagitan ng pagbaha ang kanyang ina, Amina bint Wahb din ay namatay at si Muhammad ay 6 na taong gulang na nag-iiwan sa kanya na isang ulila. Siya ay pinalaki sa ilalim ng pangangalaga ng kanyang lolo si Abdul Madalip at ang kanyang paternal uncle Abu Talib na si Abdullah na kapatid na lalaki at isang respetadong tao sa komunidad ng Mecca.
Si Abu Talib ay nag-aalaga kay Muhammad sa panahon ng kanyang pagkabata at sa kaniyang kabataan, siya ay isang matagumpay na mangangalakal at sa kabila ng pinansyal na mga paghihirap, siya ay nahaharap sa kanyang buhay, siya ay inalagaan na may pagmamahal at proteksyon. Laging pumupunta si Muhammad sa isang yungib sa bundok na tinatawag na Hira, kilala rin bilang Garhira, upang sa ilang mga gabi ay manalangin. Ang yungib na ito ay matatagpuan 3 kilometro hilaga ng Mecca sa Saudi Arabia. 40 taong gulang si Muhammad sa paligid ng 610 AD. Siya ay iniulat na binisita ng Anghel Gabriel, Jibril sa Arabic, sa isang yungib kung saan natanggap niya ang kanyang unang pahayag mula sa Diyos noong 613 AD. Si Muhammad ay nagsimulang mangaral ng mga pahayag na ito sa publiko na ipinapahayag sa lahat na ang Diyos, sa Arabic, ay isa at na ang ganap na pagpapasakop sa kanya ay ang tamang paraan ng buhay.
Allah,
Kaya ang pangalan Islam na sa Arabic na pinagmulan ay nangangahulugang pagpapasakop o pagsuko. Siya ay nag-aangkin na isang propeta at mensahero ng Diyos, na katulad ng iba pang mga propeta sa Islam at ganun din sa Hudaismo, na isang mas lumang relihiyon sa kasaysayan. Binanggit na ang mga tagasunod ni Muhammad ay sa una ay kakaunti at nahaharap sa maraming pagkapuot mula sa mga politeista sa Mecca sa Saudi Arabia sa loob ng 169 na taon, mga 13 taon, upang makatakas sa patuloy na pag-uusig. Si Muhammad ay nagpadala ng ilan sa kanyang mga tagasunod sa kaharian ng Aksum na sumasakop sa timog ng Arabia at isang bahagi ng Hilagang Aprika na kasalukuyang Abyssinia noong 615 AD. Ang kaharian ng Aksum ay isang sinaunang estado na umiiral sa rehiyon ng Eritrea at sa silangang Aprika, ang unang bansang Aprikano na nagpatibay ng Kristyanismo bilang opisyal na relihiyon nito na naganap noong ika-4 na siglo AD. Ang Kristiyanong hari na kilala bilang Hari ng Negus o Nijashi ay namuno sa kaharian ng Aksum sa panahon na ang mga tagasunod ni Muhammad ay naghanap ng kanlungan doon. Si Haring Migas ay naaalaala sa malaking paggalang sa Islam para sa kanyang makatarungang paninindigan sa mga Muslim na naghahanap ng proteksyon sa kanyang kaharian.
Nang maglaon si Muhammad at ang kanyang mga tagasunod ay lumipat mula sa Mecca patungo sa Medina na kilala bilang Yathrib sa oras na iyon sa huling bahagi ng 622 AD. Ang pangyayaring ito na kilala bilang Hijra ay nagmamarka ng simula ng kalendaryo ng Islam na kilala rin bilang kalendaryo ng Muslim sa Medina. Si Muhammad ay pinag-isa ang mga tribo sa ilalim ng konstitusyon ng Medina noong Disyembre 629 AD. Pagkatapos ng 8 taon ng mga intermitentong salungatan sa mga tribo ng Mecca, siya ay nagtagpo ng isang hukbo ng 10,000 mga na nagbalik loob na Muslim at nagmartsa patungo sa lungsod ng Mecca at kinuha ang lungsod na may ilang bloodshed sa 632 CE. Ilang buwan matapos ang pagbabalik mula sa pamamahay, siya ay nagkasakit at namatay sa oras ng kanyang pagpasa. Karamihan ng Arabian Peninsula ay nakabalik loob sa Islamikong relihiyon. Ang mga pahayag ni Muhammad ay iniulat na natanggap hanggang sa kanyang kamatayan ay kilala bilang alway na nangangahulugang tanda ng Diyos. Ang mga pahayag ay naitala bilang mga talata mula sa Quran na Muslim, isaalang-alang ang mismong salita ng Diyos na kung saan ang relihiyon ay batay sa karagdagan sa Quran Muhammad's mga turo at mga kasanayan na tinatawag na suna natagpuan sa panitikan ng mga hadith. Pinanatili din at ginagamit bilang mga mapagkukunan ng Islamic batas. Ngayon ang ilang mga pag-usisa tungkol sa buhay ni Muhammad. Maraming mga tao alam at sa parehong oras ay hindi alam na siya ay isang direktang inapo ni Ismael sa pamamagitan ng kanyang ama at na siya ay nagmula sa isa sa ang mga anak ni Ishmael o kahit papaano mula sa isa sa mga inapo ni Ishmael na nagngangalang Adnan. Bagaman ang karamihan ay nag-aangkin na si Muhammad ay isang inapo ni Ishmael sa pamamagitan ng isa sa mga inapo na nagngangalang Sanan, may ilang mga haka-haka na pananaw na nagmumungkahi na maaari siyang magkaroon ng iba pang mga halo sa iba't ibang mga Arabo tulad ng mga Midianita o iba pang mga inapo ni Abraham kay Katura. Gayunpaman, ang pangkalahatang pagkakaisa sa Islam tungkol sa pinagmulan ni Muhammad ay na siya ay isang tipikal na Ismaili. Tungkol sa pisikal na hitsura ni Muhammad sa ilang mga aklat na inilarawan siya ng kanyang mga kasamahan, tulad ng sumusunod ang mensahero ng Diyos, na si Muhammad ay hindi masyadong mataas ni masyadong maikli, hindi ganap na puti ni madilim na kulay kayumanggi sa kulay. Ang kanyang buhok ay hindi man ay curly o haba.
Ang Diyos ay nagpadala sa kanya bilang isang mensahero noong 40 taong gulang, pagkatapos na siya ay naninirahan sa Mecca para sa 10 taon at sa Medina para sa isa pang 10 taon. Ang mga paglalarawan na ito ay makatulong na bumuo ng isang pisikal na imahe ni Muhammad ayon sa Islamic tradisyon. Gayunpaman, ito ay mahalaga na tandaan na ang mga paglalarawan na ito ay maaaring mag-iba sa buong iba't ibang mga mapagkukunan ng kasaysayan. Ang average na taas ni hindi maikli o matangkad, ang kanyang buhok ay hindi kulot o tuwid, ngunit sa halip na wavy na nakikita sa mga libingan ng mga sinaunang Hyksos, na may mga tao din na nagsasabi ng Semitiko na pinagmulan tungkol sa mga asawa ni Muhammad ay may iba't ibang mga salaysay na nagsasabi na siya may 11 asawa, habang ang iba ay nabanggit 13 isinasaalang-alang ang ilan sa kanila na maging mga ibang asawa kabilang sa kanyang mga kilalang asawa ay si Khadija Sada at Aisha, ay malawak na naniniwala na si Muhammad ay namatay noong 632 AD sa buwan ng Hunyo at malamang na siya ay nasa paligid ng 62 taong gulang sa oras ng kanyang pagkamatay, bagaman ilang mga salaysay na nabanggit ay 61 taon. Ang ilang mga tao ay nagsasabing siya ay lumayo sa paglipas ng sa kanyang pagkamatay. Ang ilang mga tao ay nag-aangkin na siya ay namatay sa edad na 62 sa oras na ito sa lungsod ng Medina. Siya ang tagapagtatag ng Islam at sa pamamagitan ng ilang mga salaysay ay may 3 anak na lalaki at 4 na anak na babae. Ito ay karaniwang pinaniniwalaan na ang lahat ng mga ito, ang mga anak ay ipinanganak sa kanyang unang asawa na si Khadija maliban sa isang anak na lalaki na nagngangalang Ibrahim na ipinanganak upang magpakasal sa maraming Shiite Muslim. Gayunpaman, pinananatili na si Fatima ang tanging anak na biological kay Muhammad. Bukod dito, mayroon din siyang isang inampon na anak na lalaki na nagngangalang Zaid Ibi at si Haritha Muhammad ay kabilang sa Arab na tribo ng Quraysh na may sinaunang pamana ng Ismaili. Siya ay bahagi ng Arabanu Hashem clan na isang sangay ng Quraysh. Mayroon ding isang kwento na nauugnay na sa panahon ng kanyang unang mga sermon, maraming mga Arabo ang nagsabi na ang kanilang karanasan ay hindi isang banal na paghahayag, ngunit lamang ng isang jinn na ay isang sinaunang pares ng demonyo naglalaro kay Muhammad. Ito ay interpretasyon o pananaw ay malawak na gaganapin sa antik sa panahon ng kanyang at maraming mga tao, kahit na naniniwala at ipinahayag ito sa kanya.
Gayunpaman, karamihan Arabong Muslim ay hindi naniniwala na ito ay isang jinn na nagpakita, kundi isang anghel na si Gabriel at ipinahayag sa kanya ang mga pangitain. Ang Medina kung saan inilibing si Muhammad at tahanan ng moske ng propeta na lubos na iginagalang ng mga Muslim. Ang lungsod ng Medina ay nakikita bilang isang lugar ng kanlungan at kapayapaan at pagbisita sa mosque ng propeta ay isang karaniwang gawain para sa mga Muslim na gumagawa ng paghaji sa Mecca. Inaasahan kong nasiyahan ka sa kasaysayan ng pinagmulan ni Muhammad na siyang panimulang punto ng relihiyon ng Islam na pinagtibay bilang ang opisyal na relihiyon sa karamihan ng mga bansang Arabo, pati na rin ng ilang iba pang mga bansang Hilagang Aprika na may Arab or Berber na pinagmulan. Mangyaring ibahagi sa mga komento kung ano ang gusto mong alam na alam tungkol sa makasaysayang tauhan na ito na si Muhammad. Kung hindi ka pa nag-subscribe, mag-subscribe sa channel at magkomento din kung nais mong panoorin ang higit pang mga video tulad nito na tumutukoy sa iba pang makasaysayang mga tauhan. Sana makita kitang muli sa lalong madaling panahon. Salamat!